Hello guys! Welcome back to my channel. So for this video, magsa-snorkeling po tayo. But before that, intro muna.
And before nga kami papasok sa loob kung saan tayo magtingin ng mga isda, kailangan muna namin magbanlaw sa labas. Mm, ha, feel na feel. <laughs> And syempre, hindi rin papahuli ang aking yam. Ah, char. Feel na feel. Aha. <laughs> Ay, naku po. Aray. Ah, siya, bilisan niyo na at tayo ay papasok na. Ang tagal nila. My goodness. Ha, hindi pa talaga tapos. Oh, ayan na nga, nasa loob na kami. At syempre, hindi mawala ang pagsiselfie. Ah, diba? Selfie is life. Ayan. So, waiting kami sa mag-i-instruct dyan kung ano yung dapat namin gawin. So, nagsuot muna ng lutang sa water. And as you can see, ayan, magsinuot. Syempre, magsuot din kami ng goggles with yung para makahinga daw kuno. But, syempre, ako first time ko talaga yan dyan. And I'm not comfortable talaga doon sa, sa nilagay sa bunganga kung saan ako pwedeng huminga. Mm, kailangan talaga may ganun lahat. Kung gusto mo sumisid dyan, kailangan mo ng ganong bagay. So, syempre, as first time ko nga, so hindi ako masyadong ano. And yun ang sabi ni Yam is, ang paghinga gamit ang bunganga, hindi ang ilong. So, gamit ang bunganga. So, nung unang sisid ko is, gamit ko yung bunga, ah, hindi, nako-hold breath muna ako. So, nung gusto ko nung huminga, sabi nga ni Yam is, gamit ang bunganga. So, ginamit ko yung bunganga. Mm, ha? Paggamit, paghinga ko, <laughs> bes, pumasok diretso ang tubig. O siya, nakainom ako. At syempre, lasang isda. Charing, sarap na. O, ganon. So, ngayon, basta hindi ako komportable talaga. So, nagvi-video-video din naman ako dito banda. Pero yung kuha ko, blurred pa sa tanang blurred. So, ayan, buti na lang ang kuha ni Yam is clear. So, di ba useless lang yung paghawak-hawak ko ng phone pa video-video portion. Tapos, hindi din naman mapuslan. At tayo sa kapoy-kapoy, rakabesh. Ayan, sige, video-video lagi daw siya. Tapos, syempre dyan, no, may katabi pala akong tao. Hindi ko man lang namalayan. Kasi nga, busy ako sa yung anong tawag yun sa nilagay sa bunganga ko man para makahinga daw nga hindi man ako makahinga. So, ang ginawa ko while ano moving talaga is yun nga, nako-hold breath na lang ako. Tapos pag gusto kong huminga, ilabas ko muna yung aking mukha sa tubig. Tapos pag okay na, babalik ako sa tubig para magtingin ulit ng mga fish da. Ah, syempre, ayan ang dami-dami nila, diba? Nakakaliw din naman sila tingnan, pero medyo hindi ako masyadong nakakonsentrate, bish, dahil sa yung paghinga-hinga portion ni atay. And unang ano namin, unang sabak namin dyan, medyo natakot ako kasi nga, yun nga, parang lumabas-labas yung ulo ko sa tubig kasi hindi nga ako portable, kinakainom na ako, besh. Pero syempre, the show must go on. Syempre, hindi pwedeng lumabas. And then, yun nga, naka, nakarinig na ako ng Sir Bato ng mga lifeguard. Mm, syempre may mga lifeguard na mga nakatingin in case na hindi mo kaya, hindi ka marunong lumangoy or what, anong problema mo sa buhay mo. So, mag itaas mo lang yung kamay mo. So, pag ganun yung ginawa mo, so ibig sabihin, you need help. So, respre-, syempre, to the rescue yung mga kanilang mga lifeguard there. So, yun nga, yung dalawa namin kasama, hindi sila natumuloy kasi nga yun ang problem nila. Hindi sila makahinga yata or nasusuka. So, may mga gano'n na nasusuka sila sa yung nilagay sa bunganga para makahinga, pero hindi naman makahinga. <laughs> So, pero ako syempre tinuloy ko ah, 'di ba? I find a way na ma-, magsaging successful ako, chares. So, ayan. Naka, naka one round din naman kasi nga isang, isang ikot lang naman yan dyan. And, ayan, syempre nakita din yung mukha ko daw ko, chares, kahit ulan na ulan yung oras na yan. Pero, life goes on, charot. So, ayan, continue ang ano, ang adventure ng mga peg. O, diba? So, ngayon, nag-enjoy naman ako. Nga lang, syempre, ang sarap ng tubig. <laughs> Aray, Diyos ko, Lord. Mm-hmm. So, nasa ending station na tayo. Ayun, sindi nakasisid pa din ako. Syempre, with video-video factor pa. So, start to the end, nagaganyan-ganyan yung, ganyan-ganyan yung position ko. Tapos, ang ending, pagkatapos, tinignan ng video, ang pangit pala. Naku naman yan, may klaro ang kuha. Pero anyway, I'm having fun. So much fun. Syempre, with Yam. Ayun. Ayan na, yung dalawang sa kabilang ano, hindi sila nag-success. Ayan, better luck next time, mga bebe. Kung may next time pa, maybe next year, babalik tayo ulit. Maybe, not sure. Kasi marami tayong puntahan pa mga places. Aha. Thank you for watching.